Wait lang.
Kasi dito sa accommodation, may nagbigay sa amin ng mga pagkain.
Meron na. Wait lang, ito mayroon.
So, pagkahati-hatian lang namin, para naman kahit paano, yung iba hindi namin makain ngayon.
Hindi, dagdagan natin ito, eh. Sobrang dami. Kung saan yung sando?
So, bukas naman at yung iba bibigyan namin sa kasama
Dagdagan natin.
Magkakano kaya ito na pala dalawang kasama natin, vlogger pala.
namin. Para hindi naman masayang. Kasi marami, apat lang naman kaming kakain. So, hindi namin yun maubos-ubos. Ayan. <laughs> Tara, kain na na. <laughs> Ang dami, oh.
Ayan.
<laughs> Oh, ayan.
Hmm.
<laughs> Ayan.
Ayan.
Gulay, oh.
Eh, parang di, man, oo.
Ilang araw kung ano, mga 2 araw, hindi na tayo.
<laughs> Yan pang isang linggo natin.
Sa tinapay pa lang. <laughs> Yung kanina nga.
<laughs> Kain na, be. Ay,
Oh, siupaw pa.
ito pa, oh. Ay na.
Sige na. Kailangan niyo ba ng bukas?
Kasi, tulong mo na.
Okay.
Mabait pa nga tayo.
So, bukas kukunin namin ito.
Ano tayo magkagagawa?
Oo.
Ipatid na lang natin.
Yung iba tatakpan namin, ilalagay sa fridge para bukas naman, kahit init-init, steam-steam, init-init lang. Okay na yan. So, hindi ako nakikita. Ayan. Wala na, sagad na. Ano, okay lang?
Hi vlog! Welcome to my...
Ayan, dapat nakatungtong, be. Yan, ganyan. Para lahat naman tayo kuha.
Ay! Sasama ko Oo,
Dapat yung mga plastic naman.
Ayan.
Hindi naman nakaayos yung ating pagkain dyan.
Ayan. At least kuha tayo lahat.
Teka lang, dapat tinan mo ilagay sa ano.
Ay, kuha ko yung pagmamukha ko.
YouTube naman yan, be?
Ay!
Ay, tingnan mo, may channel pa sila. Sabi ko, vlogger pala to.
Kaya nga.
Sana all.
Ano ba? Ano to siya?
Sana all.
Guys, let's eat! Vlog. Vlog ko na to.
Maliit na to.
Alin? Hindi, kakainin na natin yan. Ito ang ilagay mo, wala pa to.
Meron ba tayong pang ano, ulam?
O di kaya ito na lang. Ha?
May pang-ulam tayo, be?
Ayun na.
Ayan, ang dami. Oh.
At ano na lang natin, i-ano na lang natin doon sa...
Saka marami naman tayong mga pagkain pa dyan na pwedeng iluto.
O, ilabas na lang natin. Hindi natin pwede ilabas yung ano, yung may sabaw.
Nag-check na ba sila?
Ikaw pa, dapat tanungin namin kung pumunta ba siya dito.
Hindi pa.
Timpla kita kape, te. Gusto mo?
Pero nakasaksak yung
Sino gusto
Sige, sige,
ano?
magkape?
sige.
Nakasaksak yung...
Magkape tayo.
Dati na ba yung nakasaksak?
Yung?
Yung sira na ano?
Linisan muna natin para naman maganda-ganda ang tingnan.
Ay, hindi ko alam.
Nakasaksak pagdating ko, binangag ko.
Sinaksak.
Hindi ko alam.
Sinaksak mo ba yung ano kanina?
Yung alin?
Yung katol?
Katol!
Lutuan. Katol ang tawag niya?
Hindi! Hindi ako di ba ikaw nag-ano kanina? Nag-try? Try and try and try?
Ay, oo nga, ako nga pala.
Hindi kasi nga sabi ko, huwag mo muna palang tanggalin at baka makabuhay.
Hindi ko
Ah.
Yung pala, hindi naman pala, hindi pala natanggal.
Wala, patay talaga.
Patay tayo nito kay ma'am. Yari tayo.
Kape tayo, be.
May nag-chat na May?
Ano ba gagawin natin? Kasi nagkalat ito, hindi naman magkalat.
Sino gusto mong kape? Timplahan ko. Gusto mo?
Oo, may sakit lang tinatanong.
May
Wala tayong lagay ng tinapay.
Kasi ang dami nating ano, masarap. Ikaw, bebe, gusto mo?
Dito na lang natin ilagay no, ang tinapay.
Ano man?
Pwede naman isama na lang.
Oo.
Apat to, ah.
Sayang lang nahulog.
Oh, taksan ko kanina yan. Yun ang ilagay ko. Nag-aabot na ubos. Pero mas masarap ito ngayon kaysa kahapon. Itong bihon-bihon ba?
Ito,
Ano yung gusto niyo kape? Ito ba good day?
Yung kahapon ba?
Kasi ako, Lipton ako eh.
Good day sa amin.
good day, ate.
Ay!
Nagtitinda talaga siya ng kape.
Aba, syempre!
Ano gusto mo?
Ah, natakpan ko na yung vlog.
Ano gusto mo?
Good day na rin para maging good yung day ko.
Ano ang gusto mo? Drinks?
Yung, ah! Ayaw ko na.
Ano na? Kahit kape lang.
Nakakatakot.
Loading ba? Loading yung ano ko.
Drinks tayo?
Andyan, oh!
Meron bang drinks dyan?
Hindi.
Ay!
Ala! Baba!
Tayo!
Tumalon tuloy bunso.
Hmm? Ay, may pa-cute pa.
May paipit pero lagay naman sa basura. Ano yun? Nalaglag. Ano lang naman to eh, yung mga ano,
Anong drinks ba yung ibig mo sabihin na?
soft drinks.
Ayaw ko ng drinks.
Ayaw mo ng drinks?
Ibang drinks yung hinahanap ko.
Ay, eh, sorry. Gusto mo?
Ibang drinks yung gusto mo?
Binili ko yan talaga.
Bakit ayaw mo kumano?
Sus, pagkabili ko kinabukasan, nilagnat,
Bili tayo ng rice.
Wow, sana all.
nag-diarrhea mo eh.
Wala pa minsan-minsan.
Hindi, pag umalis, pag ano, pagpabalik na si Jude, pag bumalik tayo.
Despedido na ba? Despedido na ba ito?
Oo.
Sino babalik?
<laughs> Kitang-kita yung tubo mo din.
Yung dalawa na yan, kung sino mauna dyan, tayo magtagay.
Ano ba naman ang vlog?
Oo, kahit i-treat namin.
Isa lang, kahit isa lang tayo, hindi kaya.
Oo, pampabuhay lang naman ang loob yun, oy.
Ano lang ba? Mm-hmm.
Hindi naman yun malakas. Pera na lang maganda din ang iinom mo.
Tapos mag-ano tayo, magsabaw tayo ng pulutan, o diba? Magsabaw tayo ng pulutan?
O, diba? Si Azoy, magbibalik na yun.
Oo, madali na. Wala. Wala mo na laman.
Hi guys! Let's eat!
Di, putulin mo na yung ladyo.
We
Ano mo, video, baka mahaba na.
have a lot of food here.
Ha?
YouTube naman yan.
YouTube yan?
Oh, sa'yo.
Di, maganda yun, i-reels mo din.
Iba naman yung i-reels ko. Pag reels kasi patayo yun.
Ah? Patayo ba? Ah, ganun ba yun?
Oo, pag YouTube, pahiga lang.
Meron pa rin pala ng ganun?
Oo naman.
Ano ba? Pag ganun-ganun ka pa, kitang-kita ka naman dyan.
Kitang-kita tayong dalawa, oh.
Kaya nga si ate talaga.
Pero ang laki ng views ko pag sayaw. Ayaw ko talagang sumayaw.
Sige, sumayaw tayo, ano pagka medyo talab na? Sige, sayaw.
Try mo. Mag-zumba-zumba tayo dito.
Yung sayaw kasi wala akong hilig.
Tapos, sasayawan tayo. I-record tayo sa kabila. Yari naman tayo. Tanggalin natin yung ano, yung tawag nito, burong. Maghugas ako bunso, ha?
Hmm.
<laughs> Unlimited hugas bunso yan. Ang dami kasing ano, ang dami.
Naglagas ko. Ang dami naglagas.
Kape tayo.
Kaninang binaligtad mo, te. Nangahulog kaya sa bag ko yung ano?
Kunti ba tubig?
Yung
Ha?
Itong ganito?
lagas-lagas ng tinapay.
Thank you. Thank you.
Ay, oo nga, sa'yo nga pala ito nakalagay, no? Ano, maganda-ganda naman tingnan.
Kopi tayo. Ito sa'yo, Teo. Kasi sa akin left yan eh.
Let's drink coffee, guys.
Tinapay, pansit. Oh, may pabilog-bilog. Ito, ano to? Cinnamon bread ata ito.
Ang sarap niyan, te.
Cinnamon?
Yung pabilo. Ay! Lugod mo sa pet ko yung tubig mo.
Ha?
Ano yun? Ano yun?
Uy, hindi ah!
Ah, hindi, yung tubig niya, Ate Job.
Ah?
Kala ko ako.
Tulog ko sa may pitan niya.
Sakitan ko?
Ganyan ako magkape.
Sakitan ko. May harang. Hindi ba maganda-ganda ang tingnan? Naglagas kasi.
Ganda na lang talaga siya.
Wala sa'yo.
Kasi pag bagong luto to, parang siyang ano, ito parang crispy ito.
Crispy siya. Ito oh.
Parang yung MR ko.
Mm. Ganon siya.
Ay, nadurog siya oh.
Pag bagong luto.
Sarap naman.
Ibang-ibang mukha.
Kaya pa ano yan, parang
Parang ano, parang pancake siya oh.
pancake.
Kain guys. Oh, tinapay naka-plastic. <laughs>
Buhay ng ano, OFW na nag-waiting visa. Ito yon. <laughs>
Ito na yon. Yun na yon.
Ayan, okay na yan. Dito sa ibabaw.
Kain tayo.
Ayan.
Di pa naman nakikita eh.
Guys, we have a lot of bread here. Who's wants bread?
Croissants yan. Asan yung ano mo kay palaban mo?
Alin? Ah, oo nga pala.
Bagay yun na bagay yun.
Bagay na bagay.
Oo naman.
Anong gusto mo? Dalawang, ano ba to? Ah, dalawang putahe.
Dalawang putahe. Paano magiging putahe yan?
Oh.
Dalawang putahe.
Last minute.
Hihingalo lang. Ganun din yan.
Kita ko ng buhok.
Hindi, mas, may buhok?
Bulbul.
May bulbul yan silang gawa.
Para siyang chicharon.
Gusto ko yung pansit. Ako ng palato.
Ang sarap ng ano?
Hmm? Kasi yun yun, parang pagkain. Ewan ko anong pangalan, di ko alam eh.
Andito?
Ito.
Alin?
Ay, naalala ko parang ano siya, yung binibigay sa akin ng lola ko, minsan yun ang tanghalian namin sa matanda. Yung parang, hindi siya lumpia.
Lumpia?
Yung parang malagkit siya na parang bigas.
Ay, sorry.
Maha?
Hindi siya mama. Subukan mo.
At saan ba?
Ito.
Ah. Ano ba yan?
Akala ko may lumpia eh.
Ano yan?
Oo.
Rice roll!
Yan. Rice roll. Rice roll danton.
Pero parang ang sarap ng pansit kahit hindi ko pa natitikman.
Ito ba?
Lalo yung ano, parang wala ngayon yung parang toppings niya na, ito ba yun?
Kasi
Hindi eh.
Hindi yan.
Yung parang may hipon-hipon siya, di ba wala na?
Wala.
Wala ngayon ano.
Wala ngayon. Tapos wala din yung ano, yung
Huwag yun, hanapin na.
Pero may bago, may mga bago naman kasi.
Yung nakabalot sa kulay green.
Ayan, bago yan oh.
Ito yung bago.
ito bago.
Mm-mm.
Tsaka ito. Wala yung hapon.
Yung kulay green na parang gelatin, wala.
Oh, yung green.
Saka yung nakabalot sa dahon.
Pero akala natin na mas marami yung kahapon kaysa ngayon, di ba? Kasi ang dami na.
Mas marami ngayon.
Kaya nga, akala nga natin na mas marami yung una kasi, di ba, ilan yung lalagyan natin?
Oo.
Tatlo. Ngayon, ilan lang yung pinaglagyan natin.
Ngayon kasi punong-puno.
Puno kasi siya.
Dami pang naibigay dun sa kabila.
Kasi apat lang tayo. Hindi naman natin maubos yan. Sayang lang. Mga dapat 2 days lang.
Hindi pa lang.
Hindi ko kasi
Sabi ko nga kahapon, nung kumain ako, hindi na ako gaganahan sa gabi. Pero pag gabi, kain pa rin. Kasi may pagkain, no?
Si Ate Girl parang kumain ng kagabi. Hindi nag-open ng live.
O, sino gustong lemon?
Kain nga ako din.
Masarap sa pansit, oh.
Ano?
Kakalahati lang yung dyan.
May mo lang no?
Nanghingi ka ng palaman tapos hindi mo
Maya, maya. Ubusin ko muna to.
tinikman lahat, ano.
Try ko lang kung masarap talaga. Tapos kung kain yan, ano pa? 2016 yata ito.
Yan.
Nung umuwi ako.
Dito ka lang pala makakain sa Macau. Kita mga subo natin doon.
Kaya para tahimik kasi punong-puno ang bibig.
Hindi ko ito. Patingin. <laughs> Nakakaramdam ako ng init eh. Pag hindi na ako masaya. Sarap ng panis. Parang pansit Pinas din eh.
Iba din, iba.
Ano to, Mickey to eh. Mickey maliliit. Pero mas masarap Mickey sa atin.
Mm.
Yung pansit ko pang gusto masarap. Ano na yun si ano, si Bel. Swimming.
Ano hindi pag-aaral dito. Pa. <laughs>
Akala mo may birthday eh.
Happy birthday to me.
Wala na lang cake.
Oo nga.
Kompleto eh.
Sino ba magbe-birthday ngayong buwan?
Mm.
Wala.
Anak ko mag-birthday.
Celebrate natin. Lagyan natin ng kandila dun sa gitna ng ano, gulay. Oh. <laughs>
Kaya dyan sa tinapay yung.
Paano na? Paano ba? Kung kailan may, ano, wala pa akong trabaho, nag-ano na.
Ilang taon na anak mo?
Mag 11 years old na. Maagang naglandi, kaya. <laughs> Ganun lang.
11 years old. Ilang taon ka nag-asawa?
Running 17.